Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito ulit tayo sa N A I C View. Nagmamadali. <laughs> At uh, dahil ang dami nag-request sa atin, so marilikot na sana kayo. Kita-kits na lang dito sa N A I C View. Ayan, no, ang dami niya, no? Parang one, two, three, four, parang sampu. <laughs> Ang nag-request sa atin na kung pwedeng pasyalan natin yung mga possible na maging bahay ho nila. So dito sa Block forty-eight tayo. At okay, ito na yung Block forty-eight. Kung nakikita nyo, yan, ilag tayo sa... Aray ko. <laughs> Mal- malalim pala to. Just me. At ito na yung Block forty-eight. Shoutout kay Sir uh, J C Diaz Junior So shoutout to sa inyo. Pinahanap po ninyo ay uh, Lot nine, Block forty-eight. At ito na yung Block forty-eight. Ito po yung Lot thirteen. So hanapin natin banda ron. Okay? So sama kayo ha. Kung nasaan na yun. Kasi eleven na to, thirteen yun eh. So, at ayun, nakita na natin yung Lot nine. Yahoo! Hindi na tayo naghanap ng mahaba pa. So, ito yung Lot nine. Parang may mga nahuhulog doon. <laughs> Ito na yung Lot nine. Ayos na naman siya. Pinturado na. Kikita nyo ba? Block forty-eight, Lot nine. Hindi yan six. nine <laughs> yan. Ilipat natin yung camera natin para makita nyo ng maayos. Okay, so ayan, oh. Kulang na lang siya ng bintana, jalousie. So far, patapos na. At uh, kisame na lang. Ayan, oh. Kisame na lang yung kulang niya. So, syempre, may kwarto at C R. Halos okay na lahat pala, oh. O, ayan, oh. Ito na. Kunti na lang, matatapos na to. At ito yung extension sa likod. Oh, grabe, napakataas na ng pader nyo sa likod, ha. Ayan, oh. Parang kunti na lang idadagdag nyo para masaraduhan nyo na yung likod ninyo. Sarap dito sa lugar nyo, hangin, ha. Ito yung kapitbahay nyo, may music doon. Sarado na natin to. Maka-copyright pa tayo. So, ito yung itsura na magiging bahay po ninyo. Sir J C Diaz Junior At uh, tuloy-tuloy naman yung pag-aayos nila. So, ayan na nga, halos na ito. Okay na pala to. Yung uh, pinto sa C R, parang ang ganda pa ng ano ah, pinto ng C R. O, dahil bago. Saka mga faucet, o mga brand new, oh. Diba? So, kisame na lang kung lalagyan pa ng kisame to. Tapos yung mga wiring sa loob pala. Oh. At uh, siyempre, main road ho kayo. Ayun yung magiging lugar po ninyo. Bali, panglima kayo magmula dyan sa kanto na yan.
So pagka papasok kayo dito, pagka nakita nyo yan, o itong kanto na yan, itong crossing na yan, kakanan lang ho kayo dito. Pang-apat na bahay po kayo. Ayan, magmula dun sa kanto na yan, papunta dito. Ayan, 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 ayan. So, ito na yung magiging lugar po ninyo. Lawak ng kalsada po ninyo. Di ba? Tsaka ang layo sa kapitbahay po ninyo. Kuryente, madali na lang. Ayan, o, pwedeng temporary na kuryente kung wala pa kayo sa Meralco. Submeter muna. Okay? So, yung punta naman tayo sa Block sixty-four. Tsaka seventy-six. Sama kayo, ha? Doon sa pupuntahan natin. Okay, itong <laughs> Block forty tsaka forty-nine doon sa kabila eh. Hinahanap natin, susunod natin ay Block sixty-four. Lot kay Adjeli Chelio, basta ganun to. Block sixty-one na oh. Ah, dito na tayo. Akala ko napakalayo pa nung ah, tawag dito, Block sixty-four. Malapit na pala. Ito yung lugar. Ang, ang ganda na pala dito kasi itong fat walk na to. Ayan, kung nakikita nyo na yung kalsada niyan. Ah, tawag dito. Yung iba nito ay hindi pa sementado. Pero ito sementado na oh. Tsaka masyado siyang malapad. Parang ang iba nito ay kalahati lang nitong kalsada na to, itong patwalk. Ganun lang kalaki yung daanan. Pero dito ang lapad. Gagawa nyo.
Nalaro.
Ay, maganda yan. So, nandito na tayo sa Block sixty-three. Block sixty-three na tayo. At, ah, uh, sana okay na yung sixty-four. Parang sa mga dati kong pagpasyal dito eh. Oh, hindi pa nga oh. Ayan oh. Ito na yung Block sixty-four oh. So, oh, nangyari yan, Toy. Ayan oh, Block sixty-four, B sixty-four. So, ibig sabihin niyang block. Yung sixty-three ito gawa na oh. At ito yung sixty-four. Ayun. Wala pa siyang ginagawa sa kanya. Ayun lang. So, shout out to sa inyo, Sir ah, uh, Chi Chilio. Kasi tingnan nyo naman yung ano niya, oh, at, ayan oh, at J L I dalawang O zero. <laughs> Yun. So, lot thirteen. So, hindi lang natin alam kung sixty-four pa ito. May nakaharang doon, oh. Ah, wala, oh. Ah, ito, teka. Kung sixty-four pa ito. Ah, eighteen, oh, yun. Ginagawa na to. sixty-four din pala to. Eh, ito ay lot eighteen. Lot eighteen to. So, hindi lang natin alam kung saan yung northeast. Parang ito pa lang yung ginagawang dalawa. Papunta dun sa kabila.
Wala nang bundok dyan sa gitna, oh. Kung nakikita nyo. Wala na. Pinatag na nila. Kasi uh, alam natin sa original layout plan nitong uh, N A I C View, dyan sa lugar na yan ay uh, school, no? High school. So, ito na yung likod ng ano, seventeen. So, ayan siya. At, uh, ayan, block sixty-four, lot seventeen, yung thirteen, wala pang ginagawa. At uh, tulad nito, kunti na lang, pero may kisame na siya. Oh. Galing, di ba? Pagka may hangin talaga dito sa lugar nito, ang lakas, napaka-presko. Ayan, oh. Uh, anong ah, oras ngayon? Parang alas kwatro. Ito yung pagka wala pang divider yung bahay. So, ganyan yung itsura niya. Ganyan yung bare type ng bahay. Okay, so yun, wala pang, hindi pa ginagawa <laughs> maliban dun sa dalawa, sa block sixty-four. Parang yun ang nga sinasabi ko. So, yung sixty-five, ayan oh, ginawa na din maliban po sa block sixty-four. Tapos yung iba pa. So, hanap naman natin, ito yung sixty-five. Saan ba tayo? sixty-seven. So, seventy-six pala. seventy-six. Ah, ito. Malayo-layo pa rin. Parang sampung ano pa yun ah. Sige. Lakarin na natin. sixty-five. O, dito tayo dadaan. Kasi, parang feel ko lang na dumaan dito. Ito yung likod ng mga kabahayan, no? Ayan, oh. Ito sa kabila. Ah, may nakarelocate na pala dyan. May tao na, oh. May tao na. Kasi pinaayos na yung likod, eh. Ay, doon pala sa dulo yung seventy-six. So, ayan, oh. Ayan, oh. sixty-five na. May nakatira na rin. Doon pa pala yung seventy-six. Okay, sige. Ah, balik tayo doon sa ano. Sama lang kayo, ha. Okay, so ayan. Nandito na yung block sixty-two. Ay, block six. <laughs> Wala, hilo na ako. seventy-six pala. Block seventy-six. Sorry ah, nakaregister sa akin sixty-two doon. So ito yung block seventy-six. So hanap natin ay lot eighteen. Ah, baka nasa dulo. At eighteen, parang naano ko na to. Dito yung uh, gagawing uh, elementary, tatayo ng elementary school itong lugar na to. Based dun sa layout plan, ha, yung sa map. Oh, ito fourteen, seventy-six, lot fourteen. So ayos na ito dito. Oh. Kaso nga lang, staggered yung pagkagawa. Oh, ito. Ah, ayos na pala ito. So shout out kay Ma'am ah, Hensel Del. So block seventy-six, Naic, NAIC B po ah, lot eighteen. So ito na po yung block seventy-six. Ayos na ho siya. Gawa na. Malinis na nga rin pagkakagawa eh, oh. Ah, kumpleto na oh. May, may ceiling na. Mukhang kayo na lang po yung hinihintay ho nitong bahay ho nito. Ito yung magiging lugar nyo. Wala na ho kayong kaharapan. So itong bakanting lote nito, ang alam ko sa layout plan ng map dito sa NAIC View, ito ay uh, elementary school yung itatayo dito. So ang sarap at ang ganda dito sa pwesto nyo ah. <laughs> Parang gusto ko. Ganda oh. Ito na oh. Di ba? Wala na kayong uh, katapatan. So bali, sa likod pala meron, pero yung harap, ito na siya yung harap niya. Ito dito kasi school na yan eh. Alam ko eskwelahan na dito. So pinapatag na nga nila dati, um, ayun makikita nyo yung bun, uh, bundok na lupa na yan. So ganyan siya yung tabo niyan dito. Ngayon, ayan na, flat na. Naging flat land na. So ayun, ah, uh, hanap naman natin eighty-two at uh, one hundred. Tingnan nga natin yung one hundred.